Ni Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na ninakawan ng gamit at armas at kinuyog ng mga Chinese Coast Guard personnel ang mga tauhan ng Philippine Navy na lula ng motorboat ng magsagawa ng RORE mission sa BRP Sierra
Ayan na, ayan na, ayan na. Nagkakagulo na sa West Philippine Sea. Habang yung mga nakaupo sa gobyerno nagkakagulo na rin, di ba? <laughs> Habang nag-aagawan ng teritoryo sa West Philippine Sea, nag-aagawan din ng teritoryo sa Malacanang. Only in the Philippines! <laughs> Only in the Philippines. Itong mga China at mga ano, Philippine Coastguard eh, habang nag-aagawan ng ano sa West Philippine Sea, meron din nag-aagawan sa Malacanang. Busy-busy din yung mga tao sa Malacanang na nag-aagawan sa pwesto, di ba? <laughs> Sabihin na natin nag-aagawan, eh, nagkakagulo na eh. Habang nagkakagulo sa West Philippine Sea, nagkakagulo din ang Uniteam. Sabi ko nga, eh, only in the Philippines.
Madre sa Ayungin Shoal nitong Lunes. Tinawag din ni General Brawner na pamimirata ang ginawa ng Chinese kung saan inipit ng dalawang steel hull boat ng China
Oo, tama. Habang may namimirata sa West Philippine Sea, meron din namimirata sa Malacanang.
ang rigid hull inflatable boat ng Philippine Navy. Sinubukan pa umanong lumaban ng mga sundalo pero dahil wala silang armas,
<laughs> Ano daw? Ano daw? Ano daw? Mga sundalong walang armas? Paano nangyari yon, mga sundalong walang armas? Ano masasabi nyo mga padli, mga sundalong walang armas? Magpapatrolya kayo dyan eh, wala kayong dalang kahit anong ano. Nagdala man lang sana kayo kahit kutsara at tinidor. <laughs> Yan, pasampas nyo na lang dyan sa mga <laughs>
Na wala silang magawa kundi pagtanggol ang sariling gamit ang kamay. Ito
<laughs> Kinurot-kurot nyo na lang sana. <laughs> Sige, sabunutan na lang. Kurot-kurutan na lang.
rin ang unang pagkakataon na nakaengkwentro ng mga sundalo ang mga Chinese na may mga bolo, sibat, kutsilyo at ibang matutulis na bagay at binabantaan ang mga sundalong Pilipino. Giit ni General Brawner, dapat ibalik ng mga salarin ang ninakaw na mga armas at personal na mga gamit ng mga sundalong Pilipino.
Akala ko ba mga walang armas? Ito namang si ano, nagbabalita eh. Walang armas eh. Ano yung kinuha ng mga Chinese na armas? Ang gulo naman eh. Wala silang magawa dahil mga walang armas. Tapos mayroong nakuhang armas at mga pansariling gamit.
For me, this is piracy already, no?
Ito na si General Brawner.
Piracy. Because they boarded our boats illegally. They got our equipment, no? Again, parang mga pirata na po sila dun sa mga ginawa nilang actions na yan.
The number of firearms that were looted, they are CAR 15, so long firearms ito. Seven. Seven firearms were looted and forcibly taken. Meaning, nandun sa bag kasi yung mga yan, binuhat nila. Initially, they destroyed the communication equipment, the outboard motor.
Hindi may armas nga. Pakiayos naman po yung pagbabalita, Sir, ano, Sir UNTV. May armas sila. Ang problema, naunahan siguro. Naunahan sila, naagaw yung armas. Yun, napirata ang armas. <laughs> Di ba?
Sinira nila yon, then other navigational equipment, and they even took the personal cell phones of our personnel.
We saw in the video how the Chinese even, no, threatened our personnel by pointing their knives at our personnel. Despite this, lumaban po yung ating mga sundalo, no?
Dapat lang, sir, dapat lang eh.
Lumaban po with their bare hands, no? With their bare hands. Makikita nyo po, tinutulak nila yung rib ng Chinese Coast Guard palabas, no? Palayo. They were preventing the Chinese Coast Guard from hitting them.
Hataw Balita Ngayon!
Dapat lang naman talaga lumaban ka eh, sundalo ka eh. Pagtanggol mo kung ano yung order sa'yo ng nakatataas at kung ano yung obligasyon mo sa inang bayan, eh obligasyon mo yon, dapat mong panagutan, di ba? To live and die for the country.